Hinaharap ngayon ng buong mundo ang tinatawag na Triple Planetary Crisis. Ito ang climate change, pollution, at biodiversity loss. Magkakaugnay na problemang kinakaharap ng mundo pagdating sa usaping pangkalikasan. Nasaan na ba ang Pilipinas pagdating sa mga hakbang laban sa banta ng global environmental issues? At bakit mahalaga ang ugnayan natin sa mga karatig bansa para tugunan ang mga ito? Here's what you need to know. Ngayong taon lang, naranasan ng Pilipinas ang record levels na tag-init na umabot sa fifty degrees Celsius sa probinsya ng Samar. Habang ang Metro Manila at iba't ibang bahagi ng bansa lumubog naman sa matinding pagbaha dulot ng mga bagyo at habagat. Ngunit ano-ano nga ba ang ginagawa natin para tugunan ang climate change? Meron ng nakabalangkas na National Climate Change Action Plan at National Adaptation Plan, ayon kay Robert Borje, Executive Director ng Climate Change Commission.
Adaptation is improve yung capacity para ang ating mga L G Us at ating mga, uh, other agencies can adapt or transform or change because of, uh, climate, uh, change drivers. Pero when it comes to mitigation also, uh, ibig sabihin nito ang pagpababa ng ating, uh, greenhouse gas emissions.
Ngayong taon, may nakalaan ng mahigit apat na raang bilyong piso para tugunan ng bansa ang climate change.
Nakita natin dito ang pamahalaan ay may four hundred fifty-seven point four billion pesos na for fiscal year twenty twenty-four or seven point nine three percent na share ng ating N E P. At, uh, inaasahan natin na sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan, nagkakaroon ng iba't ibang mga projects and, uh, programs para dito. For example, sa D O S T, kasama dito ang pag-igting, uh, ng kanilang early warning system, uh, para mas mapaganda pa at mas pa-, mapabilis ang pagbigay ng impormasyon, lalong-lalo na sa quick onset, uh, events, weather events.
Mayaman din ang Pilipinas sa mga natural na depensa laban sa climate change. Sagana ang ating bansa sa terrestrial at coastal ecosystems gaya ng coral reefs, lagoons, at mangrove forests, tropical rainforests, grasslands, at mountains.
Nakakatulong yan sa adaptation natin sa climate change. Marami na tayong naririnig na yung pagka bumagyo, pag healthy pa yung mangrove mo, Hindi ka masyadong maapektuhan ng tatamaan ng malalakas na hangin. So lahat yon, pag pinagsama-sama mo, ay nakakatulong sa climate resilience. Yung matataas na puno, for example, sa Sierra Madre, nung nagkaroon ng malaking bagyo, pagtama niya ng Sierra Madre, nag-dissipate yung bagyo, humihina.
Ang mga yamang ito, sakop naman ng tinatawag na thirty by thirty target o ang commitment ng mga bansa para protektahan ang thirty percent ng terrestrial, inland, at coastal areas by the year twenty thirty. Halimbawa na lang sa Negros Occidental.
We have protected areas that are effectively managed because they are strongly supported by the local government. We sort of track kung ano impact niya doon sa environment from twenty eighteen to twenty twenty-one. Yung no net loss namin doon sa forest remaining ng Negros Occidental, nag-increase yung forest cover namin by six point one percent.
Pagdating naman sa polusyon, kabilang sa mga environmental pollution na nararanasan ng mundo, ang air pollution, water pollution, at plastic pollution. Ayon sa World Bank, tinatayang two point seven milyong tonelada ng plastic waste ang naiipon kada taon dito sa Pilipinas. At tinatayang dalawampung porsyento nito napupunta sa dagat. Kaya naman, nakitaan na ng microplastics ang ilang lamang dagat na kinakain natin tulad ng isda, tahong, at talaba. Dahil dito, inilunsad ng pamahalaan ang National Plan of Action for the Prevention, Reduction, and Management of Marine Litter, kung saan ang target ay Zero Waste to Philippine Waters by twenty forty.
These are individual ways uh, by which we can uh, contribute. Marami po ito ang ating behavioral choices and consumer choices natin. Uh, dapat uh, through education, nalalaman ng ating mga uh, kababayan na ang paggamit ng single-use plastics ay nakakapalala ng ating uh, sitwasyon sa climate change.
Sa Pilipinas, isa ang air pollution sa nangungunang banta sa kalusugan ng mga Pilipino. Ito ang itinuturing na third highest risk factor na maaaring magdulot ng sakit o kamatayan. Kaya isa rin sa mga nakikitang hakbang laban sa climate change at polusyon ang paggamit ng renewable energy.
Importante din na makita natin, alam niyo naman ito, uh, ang pag-increase ng investments, especially on renewable energy. And this is important dahil ito ang magiging kontribusyon ng Pilipinas sa pag-transition natin towards a climate smart, climate resilient, at tinatawag natin na low carbon economy uh, ng Pilipinas.
Bukod sa Indonesia at Malaysia, isa ang Pilipinas sa mega-diverse na bansa sa mundo. Pero isa rin ang Pilipinas sa maituturing na biodiversity hotspot. Ibig sabihin, seventy percent ng natural habitat sa bansa ay nawala na due to threats from human activities.
Importante na ang mga batas katulad ng Extended Producers Responsibility, Ecological Solid Waste Management Act, Clean Air Act at ang ating Clean Water Act ay tuloy-tuloy ang pagpatupad.
Ayon kay Doctor Mundita Lim, Executive Director ng ASEAN Center for Biodiversity, nangunguna ang Pilipinas sa paggawa ng pulisiya at batas para pangalagaan ang kalikasan. Isa na rito ang R A one one nine nine five na mas kilala bilang Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System o PENCAS Act. Kasama rin dyan ang R A nine one four seven o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Kaya lang, kulang pa rin daw ang Pilipinas sa pagpapatupad o implementasyon ng mga batas na ito.
Nag-uumpisa na, pero ang kulang siguro at dapat pang palakasin yung cross-sectoral collaboration. Kanya-kanya minsan yung aksyon. Ito may sariling plano yung business, may sariling plano yung iba-ibang sektor. Ang maganda siguro, makita natin yung mga best practices, saan nagwo-work yung ganong klaseng uh, collaboration.
Dito napapasok ang maaari nating matutunan mula sa mga karatig na bansa. Ayon kay Doctor Lim, sa mga bansang Indonesia at Singapore, makikita ang best practices pagdating sa pangangalaga sa biodiversity.
Halimbawa sa Indonesia, ang Indonesia ay nagtutulong-tulong para ma-protect pa yung remaining peatland doon. May mga coordination na doon, may private sector doon, may communities, at saka merong yung government. Meron ding mga magagandang practices for urban biodiversity. Uh, sa Singapore, marami kaming kausap at uh, pinag-usapan namin yung kahalagahan din ng urban biodiversity. So, paano mo ba isi-set aside yung mga ibang portions ng ating urban areas na ma-preserve pa rin, no? Magkaroon ng regreening.
Nitong Oktubre, ginanap ang Convention on Biological Diversity Conference of the Parties o C O P sixteen.
para ipakita ang mga hakbang ng ating bansa para tugunan ang planetary crisis.
Through uh, Secretary Yulo Loyzaga, yung ating Philippine Strategy and Action Plan, kung saan yung mga problema on pollution and invasive species, yung ating nature-based solutions to address the impacts of climate change at pag-reduce ng uh, extinction of species and also prevent biodiversity loss.
Kapag lalong lumala ang polusyon at climate change, labis nitong maaapektuhan ang likas na yaman ng bansa. At sa lalong pagkasira ng mga ito, mas magiging malala naman ang epekto ng climate change.
Kailangan nating i-recognize ang Philippine Development Plan from twenty twenty-three to twenty twenty-eight dahil nakabalangkas dito ang iba't ibang di lang programa but mga hakbang para ma-achieve natin ang economic growth that is both sustainable and also inclusive. Ang P D P ay nagbibigay ng iba't ibang mga paraan para ma-solve din natin at ma-address ang problema ng triple planetary crisis.
Edukasyon, pagpapatupad ng polisiya at implementasyon ang ilan sa mga susi para mapagtagumpayan ang laban sa triple planetary crisis.
Kailangan lang siguro mas-sustain yung magagandang practices, ma-document yon at hindi makalimutan kasi yun nga, kailangan consistent at parating consistent yung ating application at uh, implementation ng policy.